Sa kalaliman ng gabi, matyagang kinakalakal ng labing tatlong taong gulang na si Jenmar ang isang basurahan.
Lagi ko pong ginagawa ito sa basura.
Ang pakay niya, mga gulay na itinapon pero pwede pang kainin at maibenta. Sa ilang pagkakataon, pinapasan niya ang mabibigat na kahon ng basurang gulay sa kanyang balikat.
Pangalawang sako na po. Wala po akong makuha. Reject na po ito lahat. Hindi na mapapakinabangan. Wala na.
Pero hindi siya tumitigil sa paghahanap. Para kay Jenmar, mas matimbang ang pangangailangang kumita at mabuhay.
Makikita ko dito mga dumi ng hayop at mga iyong marumi. Pero hindi naman ganun, okay lang sa akin.
Ano ang kaya niyang tiisin para malamnan ang kanilang kumakalam na sikmura?
Nahirapan ako sa buhay kong araw-araw kasi nahirapan ako kasi nakikita ko mga kapatid ko nakatingin sa iba. Pag wala kami makain, nakatingin sa iba. Kaya naisip ko, pag hindi kami nagtitinda, kawawa mga kapatid ko.
Hating gabi na, pero ngayon palang magsisimula ang araw ni Jenmar. Kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Pakong, walong taong gulang. Kahit wala pang laman ng tiyan, iikutin na nila ang mga kalsada sa Divisoria.
Baka masagasaan kayo. Gilid, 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 gilid. Oo nga, sige na, gilid lang. Pag naglalakad ka, ano yung tinitingnan mo? Ano yung hinahanap mo?
Mga, mga gulay na kahit ano.
Mga gulay na nasa sahig.
Ah.
Yung tinapon na. Tapos yun, ilalagay mo, ito yung supot na dala ni ano. O tapos, yun yung bubuhatin mo. So maliban sa pagod, magbubuhat ka rin ng mabigat.
Ah.
Kaya mo ba? Payat-payat mo eh.
Kaya ko po.
Ha?
Kaya ko.
Kaya ng katawan mo? Mas mabigat sa'yo yung dala mo? Talaga?
Minsan binubuhat ko mga twenty kilo.
Ang mga may ipon nilang gulay, ibinibenta rin nila.
Apo.
Bakit tinatapon yung gulay?
Mga bulok na po.
Mga bulok na.
Pinagsasagaan lang namin.
Pero yun, nabebenta nyo pa yun?
Apo.
Sinong bumibili nung mga napupulot nyo?
Kahit sino po.
Ipinakita sa akin ni na Jenmar kung saan sila nag-iikot para mamulot ng mga itinapong gulay.
Minsan wala kami nakuha gulay.
Gaano kadalas yun wala kayong nakukuhang gulay?
Baka ngayon wala kami makuha.
Bakit wala?
Kasi wala ang tapon eh.
Kakaunti pa lang kasi ang mga reject na gulay na itinapon ng mga tindera.
So parang yun, napagpilian na yon. Lalagay nila sa supot.
Ah.
Tapos tsaka itatapon.
Apo.
Kaya madaling araw nyo ginagawa.
Ah.
Yun, napagpilian na nila. Pag wala kayong napulot, ano mangyayari?
Wala kaming benta.
Importante sa kanilang may mapulot. Ito na rin kasi ang kakainin nila para sa buong araw.
Natatakot ka kanina na habang naglalakad tayo na baka wala kayong mapulot na gulay.
Ah.
Bakit ka may ganang takot?
Kasi wala kasi pamangkain kapatid ko sa aking baby. Gutom kami.
Hindi, ang sakit ng tiyan mo, no?
Sanay na po ako sa ganun.
Lagi bang masakit ang tiyan mo?
Apo.
Maliban sa masakit ang tiyan mo, ano pang masakit pagka hindi ka na nakakakain?
Nakatanod kasi sa iba yung mga kapatid ko eh.
Nakatanod? Ano ibig sabihin?
Mga nakatingin sa pagkain.
Nakatingin sila sa pagkain ng iba?
Ah.
Pag nakikita mo yung mga kapatid mong nakatingin sa pagkain ng iba, nasasaktan ka?
Ah. Kasi ayaw ko makita mga kapatid kong ginugutom.
Habang nag-iikot kami, isang pirasong karot ang nadaanan ni na Jenmar at Pakong.
Pawit ko. Kunin mo.
Ang bilis ng mata, nakita mo agad. Ah, so ganun, pagka nasa sahig na, pinupulot nyo na.
Apa.
Hanggang mapuno na yung plastic.
Apa. Minsan po hindi namin napupuno yan.
So dito sa bagsakan ng gulay sa Divisoria, maraming mga kabataan na talagang umiikot tapos naghahanap ng mga itinapon ng gulay para maipon nila tapos ibebenta rin o kaya kakainin pagkatapos. But mostly ay maibebenta. Ito kanina pa ako tinitignan ng mga kabataan na to. Namumulot din kayo ng gulay. Ilang kayo? Mag-iisang grupo ba kayo o kanya-kanya? Kanya-kanya. So may teritoryo ba to o wala naman? Wala. So kanya-kanyang lakad sa kalsada. So anong ginagawa ninyo dun sa gulay? Kasi si Jenmar binebenta.
Binibenta rin po namin.
Ah, tinitinda nyo rin. Saan?
Sa looban.
Sino ang taga-benta?
Kami.
Pagpatak ng alas dos ng madaling araw, nagsisimula ng magsara ang ilang gulayan dito sa Divisoria. Ito na raw ang oras na pinakahihintay ni na Jenmar at Pakong. Kaya muli silang mag-iikot para maghanap ng mga reject na gulay na itatapon na. Ilang saglit pa, isang kahon na puno ng pinagtabasan ng lettuce ang agad na pinasa ni Jenmar sa kanyang balikat.
Pangalawang sako na po. Paano mo nalalamang twenty kilos?
Sa, tim, sa timbang pa lang ng katawan, napapaluhod ako.
Tinitimbang.
Kaya nalalaman ko napapaluhod ako.
Natutumba ka na.
Pinipilit ko lang tumayo.
Dito na pipiliin ni Jenmar ang mga nakuhang gulay para linisin at ipagbenta.
Sa namin ayusin, nalatag naman. Kailangan mabenta para maubos.
Para mas makarami pa, isang basurahan na puno rin ng gulay ang kinalkal ni Jenmar.
Makikita ko dito mga dumi ng ayop at yung mga iying marumi. Pero hindi naman ganun, okay lang sa akin. Reject na po ito lahat, hindi na mapapakinabangan. Wala daw.
Dahil bigong makakuha ng gulay si Jenmar sa basurahan, agad siyang bumalik sa kanilang pwesto para ipagpatuloy ang pagtitinda.
Mamayang umaga pa kami uwi. Matumal po ngayon eh. Pero sana maubos. Yung natitira ulamin namin. Ulamin. Ay, lata.
Mag-aalas kwatro na ng umaga nang may bumili sa kanilang paninda. Pinakyaw ng isang mamimili ang mga lettuce na naipon ni na Jenmar sa halagang three hundred pesos.
So bakit nakabenta na kami?
May pangkain na?
Panggatas na.
Maya-maya pa, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Si Jenmar hindi tumigil sa pagtitinda.
Lamig ko.
Kailangan daw kasi nilang makaipon ng one thousand five hundred pesos na pambayad sa kanilang inuupahang bahay dahil kapag hindi nakabayad, pwede raw silang mapalayas.
Giniginaw na ako, wala pa kasi bumili.
Pero hindi na kinaya ng bata ang lamig.
Pansamantalang sumilong si Jenmar. Sa buong magdamag, three hundred pesos lang ang kinita nila. Araw-araw, ganito umiikot ang buhay ni Jenmar.
Nahirapan ako sa buhay kong araw-araw kasi nahirapan ako kasi nakikita ko mga kapatid ko nakatingin sa iba. Pag wala kami makain, nakatingin sa iba. Kaya naisip ko, pag hindi kami nagtitinda, kawawa mga kapatid ko.
Dahil sa trabaho, kinailangang tumigil sa pag-aaral ni Jenmar.
Iniisip ko lang po, paano kami mabubuhay kung mag-aaral ako. Mag-aaral nga ako, kamusta ng mga kapatid ko, mga gutom. Tama na ganito ang maghanap buhay ako ng maaga para paglaki ko, sa akin lalapit lahat ng kapatid ko.
Pero habang kausap namin si Jenmar, may mas malalim palang dahilan kung bakit pinipilit niyang tumulong sa pamilya.
Wala sa mood niya, kagaya ni Pang, wala sa mood eh, di ba?
Dalawa sa kanyang mga kapatid pala ang binawian na ng buhay.
Mahal na mahal ko kasi kapatid ko kasi may dalawa lang dalawa sa akin. Si J J saka si Jerica Jen. Si Jerica Jen namatay. Pinanganak pa lang siya tapos yung isa naman namatay dahil sa hirap ng buhay namin. Sobrang nagdusa ako nawala yung dalawang kapatid ko. Kaya pinangako sa sarili ko pag nagkaroon ulit ako ng mga kapatid, aanuin ko na lang yung paghanap buhay ko kasi.
Nakausap ko ang ina ni Jenmar at Pakong.
Naawa ka ba sa mga anak?
Sobra po, ma'am. Iniyakan ko na lang po, ma'am. Hindi ko na lang pinapakita sa kanya pag umiyak ako, ayaw na ayaw. Ah, mama, oh, papa, umiyak na naman si mama. Wala, mama, may umiyak ka na naman. Ginagawa ko naman lahat, ah.
Anong pangarap mo para sa kanila?
Makapag-aral sila maayos.
Ang hirap lang ng buhay, no?
Lagi yung kapos. Minsan, sakto lang po. Minsan, hindi kami kumain tatlong araw. Kakasya lang po kumakain.
Alas diyes na ng umaga nang makauwi sina Jenmar. Ang tirang kangkong mula sa kanilang paninda ang uulamin nila para sa pananghalian.
Kaya awa ng Diyos, may natira pa. Pero kadalasan itlog, tuyo, pero minsan pag wala, sakto lang. Po, awa po ng Diyos yun, hindi siya mapili. Ano po, kumbaga, nakalaki na po talaga ng gulay. Adobohin ko para mag, makakain ng maayos yung mga bata.
Ito na ang pagsasaluhan ng kanilang pamilya.
Ngayon ko lang, ngayon lang nagluto
Malapit na ako yumaman, pera na ng kuya.
Isa lang ang pamilya ni na Jenmar sa milyon-milyong Pilipinong maituturing na food poor o yung mga pamilyang Pilipinong mababa pa sa eight thousand three hundred seventy-nine pesos ang kita kada buwan.
Sa datos naman na inilabas ng S W S, eight point seven na milyong pamilya ang itinuturing ang sarili na food poor noong first quarter ng twenty twenty-three.
Sa bagong pag-aaral ng Octa Research nitong second quarter ng twenty twenty-three, umabot na ng eleven point three na milyong pamilya ang itinuturing na food poor.
Ito ho yung involuntary hunger. Talagang naghahanap sila ng pagkain, di sila makahanap ng pagkain na di sila makakain ng three meals a day. Ang hirap kasi pag sa statistics lang, nakikita mo parang numero lang eh. Pero ho, may mga totoong buhay ho sa likod ng mga numero na to. At importanteng uh, makita ng gobyerno, makita ng private sector, makita ng lipunan na maraming kailangan uh, initiatives uh, towards poverty alleviation.
Ayon pa sa United Nations, Pilipinas ang nangunguna sa Southeast Asia sa bilang ng food insecure individual o walang sapat na access ng pagkain. Umabot ito sa fifty point nine milyong individual. Kamakailan, inilunsad ng pamahalaan ang food stamp program na naglalayong magbigay ng three thousand pesos food subsidy sa isang milyong pinakamahirap na pamilya sa bansa.
Well, ang ating pong sistema naman kasi da, sa D S W D, no, as much as we can, talagang we will provide ano po, assistance, ano po, we will provide innovation ano po, sa ating mga programa to address the plight ng ating mga food poor. Hindi lang po yung pagbibigay ng tulong, but then also to empower them para makawala dun sa, ah, poverty, para mawa-, makawala dun sa food poor status natin. Yun po yung ginagawa ng ating programa.
Pagkagat ng dilim, balik sa pamumulot ang magkapatid. Pero para hindi na muna magtrabaho ang magkapatid na Jenmar at Pakong, isang simpleng regalo ang iniwan namin sa pamilya nila. Dalawang sakong bigas, grocery, sapat para sa isang buwan.
Oh, may gatas para kay, kay baby ko. Para hindi na magutom.
Kasi po, maraming pagkain.
Salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Kasi makakain na po kapatid ko sa mga kadede na. Mapapagpahinga na po ako kasi may kakain na kapatid ko bukasan.
Binigyan din namin sila ng supply ng vitamins para makatulong sa kanilang kalusugan.
May vitamins na tayo ko, no?
Sige, pampalaka.
Tataba na tayo, tapos lulusog na rin tayo.
Hanggat hindi nasusolusyonan ang gutom sa bansa, wala ring kasiguraduhan kung kailan sila titigil sa pamumulot ng basurang pagkain. Dahil ito lang ang nakikita nilang paraan para patuloy silang mabuhay. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.